Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday sa inyo mga idol. Ito po mga idol. Andito po kami sa ano mga idol, yung binaklas namin ng gutter, pipinturahan at saka may spandrel. Ayun, nag-start na kami ng spandrel mga idol kung mapapansin niyo. Ayan. Ayan mga idol, nag-start na kami mag-spandrel mga idol. Tapos na yung mga gutter mga idol, kung mapapansin nyo, ayan, tapos na yan. Ang ganda ng gutter. Mapapansin nyo, paikot na yan, tapos na yan. Nag-start na rin kami nagpintura sa taas. Yung ibang tao ko nag-start lang ngayon lang hapon, mag-alas, mag-alas sais na pala. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yun yung ventilation namin. Yan, hindi pa kami tapos. Yan. Yan ang ventilation. Yan, pinabalik lang ng owner yung ilaw. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Start na kami ng spandrel mga idol. Yan, babaklasin pa namin kaya nakatayo na kami ng mga scaffolding. Yan, kung mapapansin nyo, yan, meron na. Yan. Mapapansin nyo mga idol, ayan na. Di yata kita. Ay, mapapansin nyo mga idol, kung mapapansin nyo, mayroong puti ng red roll. Kaya puti ang ano, yung pintura mga idol, mapapansin nyo. Ayan mga idol, yan. Puti yan, puti. Yan, nag-start na kami. Sabi ko sa kasamahan ko na yung palupo lang muna ang titirahin nyo ng puti. Tapos bukas na lang yung mga yero. Kaya first coating na, first coating pa lang kami mga idol yan. Mapapansin nyo mga idol. Ayos na to, yung mga gutter. Naka-align na, naka-sealant na, naka-stiffener na. Ayan, mapapansin nyo, diretso-diretso. Ayan, ayos na mga idol yan. Naka-start na kami ng spandrel. Ayan, mapapansin nyo, ikot natin yung camera mga idol. Ayan. Mapapansin nyo, ayos na. Ayan. Tapos na, nung isang araw pa lang namin natapos yung gutter mga idol. Ayan. Baklas kami to mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ayos na. Ngayon, lahat ng kisame dito at saka yung baba, papalitan namin ng spandrel. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Ikot ko yung camera. Ayan. Ayos na mga idol, mga follower. Ayan, nagtayo rin kami yan ng scaffolding para iikot lang kami. Para yung parlina, iikot-ikot na lang namin mga idol, mga follower. Ayan. Okay, shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Ayan, ikot na hanggang doon mga idol. Tapos na yung gutter. Mapapansin nyo. Yan. Kaya kung mapapansin nyo, yan. Ganda na. Oh. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko.
Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ito mapapansin nyo mga idol, na is-is na yan. Kaya kung mapapansin nyo, na is-is ko na yan. Lahat yan. Mga kasama ko, mga pamangkin ko, na is-is na yan. Kaya lang, hindi lang pwede natin pinturahan itong mga idol, itong lower roof. Dahil hindi pa namin natapos yung kisame sa, ba, sa taas, sa baba, ah, sa taas. Kaya mapapansin yan. Yan. Lalagyan niyang spandrel yan, paikot. Pag natapos yan, finish niya, saka po kami pipintura dito. At itong area na ito mga idol, yung lower roof, kabitan dito ng mga spandrel. Yan, lahat yan paikot. Yan, paikot yan mga idol, mga follower. Yan, lahat yan. Ay maraming spandrel ito, malaki pang trabaho dito mga idol. Okay, thank you. Okay, shout out sa lahat mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Ayos na. Ayos na yung mga gutter mga idol kung mapapansin nyo. Ayan. Ah, ganda. Mag alas sais na pala. Okay, thank you mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday sa inyo. Thank you. God bless.